Nalipat na.
<laughs> Ang ganda naman ng Mount, ano, Asog.
Mount Asog yan.
Yan, Mount Asog. Yung Mount Mayon nagtago yan tuwing dito si Lalabs.
Tingnan mo. Talagang tinabunan niya talaga ng todo.
Ang ganda ng daanan.
Four lane pala to, no?
Papuntang Bato. Four lane, propose, ano, four lane.
Mm.
Pero ngayon, two lanes pa.
Ito ano yan? Dam? Water dam.
What is that in there?
Hindi, ano lang yan. Parang diki lang.
Mm.
So, di tayo pwedeng huminto dyan sa tulay na yan na pagpipicturan.
Bat Batulik na yan.
Pwede tayong huminto dyan sa may gilid, sa shoulder. Tapos magpipicture tayo sa tulay.
Mm.
Tulay na yan eh.
Yan ang tulay papuntang Bato.
Doon sa kabila, pwede tayo maghinto muna.
Wow.
Hmm.
Wow.
Grabe, may ganito na pala. Oh.
Dito sila nangingisda.
Tingnan nyo dyan.
Ayan, connected siya sa ano, Bato Lake.
<clears throat> Connected na yan sa Bato Lake.
Pwede dito mag-drone shot.
Oo, pwede. May nag-ano din pala. Oh, may mga kotse dyan.
Ayan. Kasi nagpipicture-picture din.
Nagpicture-picture din ata.
Ah, sige, mag-drone shot tayo dito.
Pwede tayo
Sige.
Maaga pa naman.
May pa-drone din ata tong mga to.